Hello, good morning. Ngayon po, nandito po ako para turuan ko kayo kung paano magbalot ng sawsawan. Ito po, plastic. Ngayon po, lalagyan po natin siya ng laman. Kailangan gumamit tayo ng lagayan na may butas para madaling ipasok, walang tatapon. Ganito po. Yan, ano, pasok natin. Kailangan shoot na shoot. Yan. Yan. Dapat hindi siya puno. Kasi mahal ang toyo. Tapos, ibaba mo para magkaroon ng hangin. Ikutin. Saka, paano magbuhol? Ganito ang magbuhol. Yan, ah. Oh, yan. Ikutin mo, pa, papa, ikutin. Yan, ganun, oh. Tapos, alam mo na. Tapos, i-shoot mo rin sa butas, saka mo higpitan. Ayan. O, di ba? Toyo.